Malakas ng hangin, Mars. Nalaglag ang mga ano dito, Mars. Lakas ng hangin, Mars. Oh. Diba, Mars? Lakas ng hangin, Mars. Mars. Ano na to, Mars? Mars. Sa'yo din yung ginagawa dyan, Mars. Ito ba sa likod? Kaya nga. Wala si Kali, no? Boring pag wala si Kali, no? Sa likod, Mars. Lakas ng hangin dito. Ay. <laughs> Hello. Ay, Mars. Sarado ka pa. Ay ko, hindi ako madapa. Doon na pala sila, Mars. Naglalaro, Mars. Hi, Mars! <laughs> Nakalimutan kita, Mars. Nandito ka pala, Mars. Wala sila Ate Vilma Bon? Lakas ng hangin dito, Mars. Pasyal ko kayo. Ang ganda dito, Mars. Lakas ng hangin. Ito yung mga bata, Mars. Mga bata. Ito pang matanda, Mars. Matanda pang swimming pool, Mars. Tapos may jacuzzi din dito, Mars.
Ito jacuzzi. Lilinisin lang to, Mars, pag may naliligo, Mars. Ito yung mga CR nila, Mars. Ito, dito ka magbanlaw, Mars. May shower dito, Mars. Diyan yung ano, Mars, kwarto-kwarto pag gusto mo rentahan, Mars. Bye-bye, Mars. Linggo ngayon, Mars. Wala kaming magawa, Mars. Yung bunso ko, Mars, naglalaro ng basketball, Mars. Dati ayaw maglaro yan, Mars. Bye-bye, Mars.